Alam mo bang may ikalawang kamatayan? At ang kamatayan at ang Hades ay inihagis sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang dagat-dagatang apoy. At ang sinumang hindi nasusulat sa aklat ng buhay ay inihagis sa dagat-dagatang apoy. Pahayag Kapitulo twenty versikulo fourteen fifteen. Unang kamatayan, pisikal na kamatayan, pagkamatay ng katawan. Ikalawang kamatayan, espiritual na kamatayan, walang hanggang paghihiwalay sa Diyos, at paghatol sa dagat-dagatang apoy. Ngunit sa mga duwag, at mga hindi nagsisisampalataya, at sa mga kasuklam-suklam, at sa mga mamamatay tao, at sa mga mapakiapad, at sa mga mangkukulam, at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagninangas sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Pahayag Kapitulo twenty-one versikulo eight. Subalit may magandang balita na pwede natin maiwasan ang lahat ng paghihirap na ito. Juan Kapitulo three versikulo sixteen. Mas mahigit, sapagkat gayon na lamang ang paibig ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Roma Kapitulo ten versikulo nine, ang Biblia. Mas mahigit, sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon, at sasampalataya ka sa iyong puso na siya'y ibinangon ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka.